Ay, hello mga ka-greeny, good day po mga ka-greeny, saan man kayo naroroon ngayon. Good evening, good afternoon, and good morning po sa inyong lahat. Morning po ngayon, inaantay ko si Haring Araw pero ayaw po niya lumabas. Wala siya talaga, makulimlim, pero gusto ko yan dahil gusto kong umulan ngayon. And for today's video, medyo matagal-tagal kasi akong hindi, mga ilang araw akong hindi nakaakyat dito sa aking rooftop garden. Kaya nagulat ako, magdidilig sana ako kasi almost 5 days or 7 days na hindi ko pa sila nadidiligan dahil meron akong inasikaso, event yon. So, ito ang aking kinagulat, ang aking Crested LUELLA, bumagsak siya. Hindi ko alam kung anong nangyari sa kanya. Ayan po, oh. Ayan. Hinipo ko na siya kanina. Parang na-dehydrate siya. Hindi siya, root rot. Hindi siya stem rot kasi hindi naman mamasa-masa. Ayan, oh, pumayat siya. Ibig sabihin, na-dehydrate siya. Kaya, ikakat ko siya ngayon. Kulang siya sa dilig. Di ko siguro siya nabantayan na dehydrate na siya. Pero hindi naman, mataba-taba naman yung kanyang leaves. Hindi naman masyadong dehydrate. Pero oh, merong itim sa kanyang stem. Isa, dalawa, tatlo. Kawawa naman. Kaya gawa natin ng paraan para mabuhay pa natin ito. Sigurado namang buhay pa ito. Kasi ikakat lang natin dito. O yan. Ito. Sige, kunin natin. At putulin natin ang kanyang stem na mayroong infected. Ayan po. So, kukuha lang ako ng scissor. So, kumuha lang ako ng mga kakailanganin ko. Ang aking cinnamon, scissor, at itong potting mix. So, ito yung aking scissor. Wala akong alcohol pero hinugasan ko na lang siya. Kapag may nangyari sa inyong succulent na ganito, huwag po mawala ng pag-asa, huwag masasad kasi rest assured, mabubuhay pa po sila. Hindi 50-50, 100% po na mabubuhay po sila. Ito yung pinaka-infection niya. So, kakat natin. Ayan.
Meron na po siyang roots. Ito po, oh. Aerial roots niya. At yung dito po banda, okay po. Wala po siyang stem rot. Wala naman siyang mushy. Okay po. So, lagay ko lang siya dito. At next, yung pangalawang stem ay ito. Yan. So, magkakat lang ako dito. Yan. Okay naman po siya. Pangalawa. At kakat ko lang yung ano para makita ko. So, ito pa, ikakat ko pa siya kasi ito yung stem rot niya, oh. Or dehydration niya. So, okay to. Yan po. Next, ito wala naman, pero isasama ko na siya. Ayan po. May aerial roots na siya. So, hindi na tayo mahihirapan paugatan siya kasi ayan po, marami na. Silipin ko lang. Feeling ko hanggang dito po yung okay. Mushy na dito. Nagtataka lang ako, bakit siya mushy? Eh, hindi naman umuulan at bihira ko lang naman siya diligan. Matindi rin ang init ng araw, bakit nagmushy yung ilalim niya? So, tingin pa tayo. Hanggang dito pa siguro. Yan, okay. Ito yung tinira ko. Okay pa naman siya. Itatayo ko lang siya ng maayos. Ayan. Lalagyan ko lang yung ito ng cinnamon. Yan po yung pinagputulan. Okay na po ito. Wala naman na siyang ano, problema. Wala siyang itim-itim dito, stem rot. Tanggalan ko lang ng dry leaves. So, okay na siya. At ang next natin na gagawin ay itong mga pinutol natin, lagyan natin ng cinnamon. At ito yung aking gagamitin. Reuse po ito. Maglalagay na rin ako ng cinnamon dito. Reuse ko na potting mix. Dahil mahaba ang kanyang stem, sige nga, magkakat pa ako. Ayoko ng mahaba. Para hindi ko na siya ibabaon. Ayan, ng maalalim. So, baon natin konti lang. Ayan po.
Magpuputol lang ako para hindi ko na siya masyadong ibabaon. Sayang ito may roots pero okay lang yan. Ayan. Dito. At ngayon, magkakaroon tayo ng panibagong pot ng Crested LUELLA. So, dalawa na sila. Next ay ito. Medyo mahaba din. Konti lang yung aking ipuputol. Yan. Para lang hindi masyadong baon sa ilalim kasi baka stem rot sila. Ito rin, nakabend pa. Magtitira lang ako ng ano yan, oh, may roots. Ayan, dito. So, nagkaroon ako ngayon ng dalawang pot ng Crested LUELLA. So, ganun lang po yung pwede natin gawin or talagang dapat natin gawin kapag nagka-stem rot po ang ating mga succulent. I-cut po agad natin para hindi po lumaki ang kanilang stem rot or dehydration. So, etong aking LUELLA na mother, ibabalik ko po siya doon kasi okay naman siya. Yan. Okay pa rin naman siya. Lush pa rin naman siya. At ito naman ang aking kinat. Doon ko po siya ilalagay sa aking shaded area. Kasi po, bagong cut. Kaya, lagay po natin sila sa shaded area. Morning sun, wag po muna. Siguro mga 1 week, pwede na siya i-introduce sa morning sun. Or 10 days kapag nadiligan na natin or kapag nadiligan ko na siya, ilalagay ko na po siya sa morning sun. Dito ko na nga pala nilagay yung aking mga zebra. Ayan po, morning sun. Wala na po sila dito sa aking mga leaf propagation. Nandito na po sila. So, halika na. Crested LUELLA ko. Dito muna kita ilalagay. Ayan, sa shaded area ko. Ito yung mga seeds ko na germinate ko. At ito ang aking lacti. Kunin ko na siya dyan kasi oh, kailangan ko na siyang madiligan. Ito ko siya ilalagay. Ayan. Kasi oh, nangangayayat na siya. Halos ilang days na. So, pwede ko na siyang diligan kasi hindi ko naman siya cut. Hindi ko naman siya pinutol. Nireplant ko lang naman siya. So, merong roots yon. Kaya, pwede ko na siyang diligan ngayon. Kumuha lang ako ng water.
Medyo damihan natin yung kanyang water. Huwag natin siya tipirin kasi hindi naman siya cut. Kaya okay lang yan na madami. Kailangan po tumulo. Ayan. So, ito sama ko na. <laughs> Ako na yan. Yung mga nandito. Ito. At eto. And that's it for today mga ka-Greeny. Kung love po ninyo at nagko-collect din po kayo ng mga plants kagaya ko, cactus and succulent, please po, pa-like po ng aking video na ito. Pa-share na rin po and don't forget to subscribe, Ana Duran. Thank you Lord sa araw na ito. May God bless you all. Bye-bye po mga ka-Greeny.